Nimo.
Hmm? Hanapin mo dyan, tol.
Una siya dong, ang pingit na dong.
Binigyan niyo ako ng ano, isang bertud.
Bertud.
Matalas na pandinig at saka ano, mabilis yung kilos.
Magamit yan, tol.
So yun po, maraming maraming salamat talaga. Diwatang Eva, magagamit ko po ito sa mission.
Sa kaibigan, ano lang kami kaibigan, eh, kumusta na lang kami kay ano, kay Apple.
Apple.
Pakisabi kaibigan, ano lang, maraming salamat at namimiss na namin siya. Pati yung mga ano din, yung mga viewers namin, namimiss si Apple.
So,
Kabalo ba mo nga naa na pud mo'y pagsulay?
Mission kaibigan,
mission, parang mission.
Dapat ninyong pangitaon ang lawas ni Abel.
Hanapin natin yung katawan ni Abel tol.
hanapin namin yung katawan niya, no? Ni Abel. Ah.
Oh.
May mission na naman tayo, tol. So yan, tol, mas ano talaga, tol, na makuha mo na yung ano, tol, yung bertud mo, tol.
Yan yung Oh, ano kaya yung ano ibibigay niya sa akin tol?
Pero kaibigan, pwede na mo makakuha ng kuan kaibigan.
Sige, tungod kay naa na pud mo'y tulumanon na pud. Hatagan na nako si Dong Ruel sa iyahang bato.
Salamat, Diwatang Eva.
Haa na dong? Naara diha dong.
Pwede na nako kaon.
Pwede na kaayo.
Di ba? Salamat, Diwatang Eva. So yan tol. Ano magkano ng kamera ko tol para makita nila tol. Paano ko kinuha tol.
Ingat ka, tol, ha. Dahan-dahan ha, dahan-dahan lang.
Uy.
Ito na kinukuha po ni ano, ni Ruel yung ibibigay ni Diwatang Eva na ano,
Saan po banda? Diwatang Iba.
na mutya.
Ara diha dong. Makita naman nimo.
Hmm? Hanapin mo dyan, tol.
Ano ba yun?
Mauna siya dong, ang pingi kana dong.
Opo.
Ito na siya dong, kaya nimo madungog ang mga kaaway.
Salamat po.
May ability dyan ano?
O update ang imong panghuna-huna o asa ang mga kaaway.
Salamat po. Diwatang Eva.
Kay sapayan dong, basta ang pingi lang yun.
Opo.
Dong, balik na ito ah.
Yan na lang tol.
Pasalamat ko kay upat na mo kabuok.
Salamat kaibigan.
Sige.
Kabalo ko nga dili na jud mo malupig.
Natin.
Basta magkausa lang jud mo.
Ingatan mo yan tol. Oo kaibigan.
Kabalo ba mo nga dili na basta-basta ang inyong pagsulay karon?
Hindi kaibigan, pero sabot namin mga kaya kaibigan. Gagawin namin yung lahat para malampasan yan kaibigan.
Basta isod kay na siya nga kaaway pero kabalo ko nga kaya ninyo. Basta naara ko permi.
Oo kaibigan, salamat.
Oo, kaibigan.
Kaibigan iba.
Kana inyong mga nakalaban ang nagmugna ana kanang gitawag nga kulto.
Kulto tol.
Siyang kulto. Basta kaibigan, yung pagkatiwala nyo sa amin is ano, maasahan nyo po at gagawin namin ang lahat ng aming makakaya.
Salamat kung mao ka na. Ang gusto nako ang kanang naa sa inyo nga tagsa-tagsa inyong gamiton.
Oo, kaibigan.
Oo kaibigan iba.
Para dili mo malupig.
Oo kaibigan iba. Yung pagkakamali namin kaibigan, yun yung gagamitin namin para sa idagdag sa ano namin, sa mga lakas namin kaibigan. Kaya dahil salamat kay kaibigan, maraming salamat sa ano, pagtitiwala sa amin sa pagbibigay ng mutya. Basta kaibigan, hindi ka namin ano, bibiguin.
Basta magampo pud mo usa makiglaban.
Oo, kaibigan.
Sama ato inyong gibuhat.
Oh, kaibigan.
Oo, kaibigan.
May ano kaibigan sa mga bandido kaibigan ba?
Kana akong gibuot pasabot dong. Nga kana sila tanan ang kulto ang hinungdan ana.
Murag sila yung nagpalayo.
Nakaya silang, nakaya may mga anting-anting yung mga ano no, mga bandido.
O dong, mao nang ayaw jud mo pagkumpiyansa.
Opo kaibigan.
Kay kabalo pud na sila tanan.
Iba. Yun pala tuloy ano tol.
Kaya pala tol, kulto pala yung nagmulan talaga.
Ug unta dong, tungod alang-ala sa akong anak, gusto niya nga mabalik jud ang iyang amahan. Mao nang unta, inyo nang makit-an ang lawas.
Oo, kaibigan.
Nabay, kuan kaibigan na ano, na nagkapalit lang sila ng katawan? Si Abil tsaka, or yung ano, yung spirito?
Nice.
Naba siya kuan, posibilidad?
Parang may posibilidad siguro.
Oo, dong. Pero ang katulang lawas atong tawhana ang nagunit ang kulto.
Ay, kaya pala tol.
Pero yan yung ano natin tol. I-explore natin tol, aalamin tol.
Mao nang magamping o magampo.
Oo kaibigan.
Oo, kaibigan. Gagawin po namin lahat.
Yung mission natin tol, hanapin yung katawan nila. Abil. Maraming maraming salamat kaibigan ha.
Lalong-lalo na po is binigyan niyo ako ng ano, isang bertud.
Bertud.
Matalas na pandinig at saka ano, mabilis yung kilos.
Magamit yan tol.
So yun po, maraming maraming salamat talaga. Diwatang Iba, magagamit ko po ito sa misyon.
Maraming maraming salamat po. Tol.
Yun tol, nawala na siya tol.
Tol, binigyan ka ng ano tol. Yung gamit niyan tol, pakiklaro nga tol. Oh, anong gamit niyan?
Tol, si mga tol no, yung gamit nito is, ang sabi ng ating mahal na diwata is, ano, matalas na pandinig daw tol.
Ah.
Ug kaabtik, parang yung kilos tol is mabilis.
Ang ganda pala kapangyarihan tol, no? Kahit malayo yung kalaban, marinig mo.
Marinig ko tol.
Malalaman natin kung nasaan.
Kung dala ko to. Kaya hindi ko to ilalayo sa akin tol.
Sobrang,
Ano yan tol, kasi para ano tayo ba?
Kaya ano tol,
Dapat ikaw yung mauna.
Para di na tayo magkamali ba? Kasi nagkamali na tayo nung una, dapat hindi na tayo magpapatalo ha.
matanong
oh.
Ha?
ko lang sa inyo tol.
Dumog lang muna para hindi tayo matalo.
Kung binigyan kayo nito, ano, is nasa inyo ba lagi ito? Yung ano?
Oh.
Oh.
Nasa amin yan lagi.
Minsan dinadala ko sa bag, minsan sa yung sa ulo ko ba, yung tinatali ko sa,
Kasi ngayon pa ako nakaganito tol.
ha?
Kaya parang manibago ako nito siguro.
Kaya congrats tol, congrats tol.
Salamat tol.
Congrats, congrats.
Congrats si Ruel, binigyan siya na ano.
Maraming salamat sa Diwatang Iba.
Salamat tol.
Congrats.
Si binigyan ka ng mutya at sobrang ano tol, sobrang gamit niyan tol. Si ano, si
So yun po. Yung mission natin na ano, yung mission natin na tawag dito, yung hanapin yung katawan ni Abil.
Magagamit mo.
Tsaka nagbabala na si Diwatang Iba no, na mag-ingat tayo sa kalaban natin ngayon.
Kasi di basta-basta tol.
Oh. Si Kulto.
Yung mga kalaban natin na bandido is parang Hindi pa talaga yun ang totoo na
Ano yun tol? Parang ano lang yun. Parang panglipinsa lang yun sa kanila tol. Para din natin malaman kung ano yung purpose ba.
pero ito is
Yun pala tol, kulto pala yung nasa likod ng lahat.
ngayon ang mga kalaban natin tol is parang nagmula na talaga ng mga Bertud.
Oo. Ngayon, oh.
Sila na talaga yung
Sila yung
Kaya pala
nagmayari.
nasa likod talaga.
Kaya mahirap na.
sila meron sila mga kapangyarihan.
Kasi magtataka po kayo, no? Kasi may mga anting-anting yung mga ano ba? Yung mga kalaban, no?
Yung mga bandido.
May mga anting-anting.
Iba-iba pa yung mga pangyarihan, tol.
Pero yung ano natin kung saan nila kinuha, saan nanggaling. Pero sinabi ni Diwatang Eva na kulto yung nasa likod ng lahat, no? Kaya yun yung tutuklasin namin at tawag dito, susugpuin namin, no? Yun yung mission namin. May vlogger na din na ano, na naghahunting ng ano, ng mga kulto. Kilala niyo siya, no? Inday.
Kaya hindi.
Ayan, Lady Hunter.
Yun din yung ano niya. Yun din yung ano niya.
Naghunting na din siya.
Oo. So kita paano, apat tayo. Ikalima siya na hunter na nag-ano.
Madali kasi apat tayo.
Kahit malayo siya is ano.
So marami tayong naghahunting ng mga kulto, no?
Mm.
So yun yung ano natin.
Madali apat.
Aalamin natin or susunod na mission natin, no?
Mas
Na binigay sa atin.
Oo.
mahirap sa atin, tol, kasi yung mission natin ay yung ugat talaga, yung mga kulto. So,
Yung kulto.
Nagpapasalamat din ako tol kasi ano, kay Diwatang Eva kasi ano. Dati, parang tayo na yung pupunta sa bundok. Parang tayo na yung maghahunting ng mga ano ba, bandido ba. Is ngayon may guide na tayo ba kung saan tayo, ano yung gawin natin o saan tayo pupunta.
Mm.
Ganun.
Alam natin yung anong gagawin.
Alam niya yung mga,
Si Diwatang Eva yung guide, siya yung bigay ng,
Gabay, pagabay ko sa ano ba?
Salamat tayo sa iyo, kaibigang Eva.
kaya, salamat sa kanya kasi kung hindi dahil sa kanya.
siya yung nagbigay pa siya ng mission at nandyan pa siya, naka ano, gabay, sumusunod lang.
Gabay. Kaya nga ano tayo, sobrang blessed tayo, no?
Kaya,
Kasi may kaibigan tayo na ano, na diwata.
di ba?
So, yun kaya dapat natin pahalagahan at yung
Kaya yun, so, respetuhin.
Oh, hindi natin talaga siya biguin.
mga bertud natin gamitin natin sa tama at yung mission dapat natin anuhin.
So, yan.
Dapat wala yung ano talaga natin, yung goal talaga ng team natin na dapat di na tayo magkapatalo.
Mm. Gawin natin
Kasi nung
Ay, oo, tol.
ang lahat para ano.
nakaraan natalo tayo kasi yung pagkakamali natin, no?
Hindi tayo mapatalo. Mananaig yung mga masama.
Yun yung ano na lesson sa atin na dapat tayong bumangon ulit at maging matatag at huwag nang ulitin yung pagkakamali.
Mm.
Di ba? So,
Di ba tol, di ba lahat tayo napalaban doon noon?
Is yung tapang natin is wala kasing control.
No, tapos ano,
Nagpadala tayo sa ano ba? Sa galit.
tapos ano pala yung ano natin, no?
Sugod lang sugod ba?
Sugod na sugod nagpadala tayo. Ngayon, may gabay na.
Dapat pala, may gabay na tayo. So dapat, may kalaban dapat, ano tayo, teamwork tayo, teamwork.
Teamwork.
Dapat planuhin natin maigi, no?
Hindi yan ano. At magdasal tayo bago mag-ano ba?
Hindi maghiwa-hiwalay. Yun.
Oo.
May iba ako tol.
Maraming mga ano,
Meron kasi nag-ano eh, ang mga nagchat sa akin na magbibigay daw ng ano, mga number. Kaya, you know, nahihiya ako ba? Kasi baka ano si
Yung number saan, yung saan number?
mga luto-luto daw ba?
yung mga luto-luto.
Ay, hindi yan, tol. Hindi yan, tol.
Kaya, ngayon
Hindi yan tatalab tol kasi
Hindi yan, gusto yan.
magpapaano tayo sana sa kanila ba?
Basta yun po, no, sa mga ano dyan ng nanghingi ng ano ng number ng loto. Si Diwatang Eva po, no, wala pong ganyan na pag-ano.
hindi kalooban ng diwata yan tol.
Siguro meron man, pero sigurado ako na hindi siya magbibigay kasi ano, parang ano yan eh.
Kabutihan yun. Para kasing daya yan tol sa iba.
Parang di ba tayo nga pinaghirapan pa natin yung mission natin bago tayo bigyan ng mutya or ano.
Dapat Oh, kagaya yan tol, kagaya niyan.
So dapat yung mga tao na ganyan, dapat maghirap din tayo, no.
Maghirap, ano din. Parang may challenge ba?
Dadaan muna tayo sa mga pagsubok, no, bago po natin mapanalunan kung ano man yung karapat-dapat natin panalunan, no. Yun yung ano natin.
So, yun sa
So yun,
Sensyahan nyo na lang po.
lahat po dun ng
ano kasi yan, parang ano ba, parang gusto nilang madaliin yung ano nila, yung
swerte.
Swerte.
Panalo.
swerte.
Hindi yan maaari.
So di ko naman hinano, no, pero yung buhay talaga puno ng problema at saka pagsubok. So kailangan din niyang malampasan
Oo.
Paghirapan.
sa tulong ng ano, no, ng Panginoon at magtiwala tayo sa sarili natin na kaya po natin, no.
So, yun.
So yun, uwi tayo,
Humihingi
Kaya dadaan sa
tol.
kami.
pagsubok aron ay para ano, para makamit yung ano, tagumpay.
So sige tol,
Uwi na tayo.
So, yun sa lahat po na nag-chat po sa atin sa Facebook, no?
So yun mga tol, batay sa na-share ni ano, Ghost Jan TV, no.
So, sobrang pasensya po sa lahat kasi hindi ko po magagawa kung sa atin yung natin na ano, kasi
Kung may mga viewers man ako dyan na ano, yun din yung gusto. At sa mga gusto makamit din yung madaling makamit ba yung ano, yung swerte.
parang ano yung namin kay Diwata Eva
Yung mga nag-comment po,
At yun ay siniling kami na ano, ihiling natin sa diwata.
kasi napanood yung amin.
So hindi po namin yan mga
Kaya humingi po ako ng pasensya po sa lahat.
po kami guys na
tol, no, kasi
Sana po no, maintindihan niyo po ako.
hanapin po yung katawan
is yun, parang daya kasi
Yun, maraming salamat sa nag-chat,
bigyan po si
yun sa iba na naghihirap
pangumusta,
Ruel ng isang Bertud
na makamit yun.
pangumusta, at comment.
na madali
At saka yun mga tol,
So, maraming salamat sa lahat. At yun guys, maraming salamat sa panonood.
maraming maraming salamat sa panonood ng video ito. At saka yan, nagpapasalamat tayo kay Diwatang Eva ibigay.
Abangan niyo po yung mga video po namin, no, kasi meron pa tayong mission na
Abangan niyo po yung bawat upload
At
gagawin.
namin guys. At
saka muli kami maghahanda
Hahanapin natin yung katawan ni Abel.
sana lang guys,
sa ano,
So, maraming salamat sa panonood guys.
sumuporta po sa channel ko.
bagong mission na ibigay ng
God bless sa
Sa lahat
ating diwata. At saka itong bato, Overtod,
inyo lahat. At tulad ko sinasabi, mahal na mahal ko po kayo.
hindi po dahil sa inyo guys, wala po ako ngayon dito, wala po kami ngayon dito.
is
Salamat yung lahat guys.
nagpasalamat ako dahil binigyan niya ako, no.
At ito lang po.
At saka ayan, hindi basta-basta din yung kapangyarihan na binigay niya.
Bye-bye po.
So ayan, ingatan natin mga tol. At gamitin natin to sa kabutihan at saka sa mission. Darating na mission. So abangan nyo mga tol.
Yun, basta magsubaybay lang kayo, no, bawat video namin para mas makaintindi kayo, makasabay kayo sa agos ng istorya namin.
ang mission na yun. So yan, maraming maraming salamat. God bless po sa inyo at
Yan, para enjoy din kayo.
more power and mag-ingat. Stay safe lang po kayo palagi.
Ano man yung misteryo na nababalot sa
So yun mga tol, hanggang dito na lang siguro.
buhay nila. So yan, meron na tayong kalaban.
Kasi yan, uuwi muna kami kasi tapos na po yung ano namin dito at saka
At yun, kasabay natin sila at pupunta rin natin yung puno.
umalis na din ang Diwata. So tara.
Sino man yung ano,